Trending na naman ngayon ang kapamilya actress na si Yen Santos at dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson matapos nilang tuluyang sagutin at linawin ang matagal nang kumakalat na chismis na mayroon silang love child. Sa pinakabagong vlog na ibinahagi ni Yen, parehong natawa ang aktres at ang veteranong politiko nang muling ungkatin ang isyong ilang taon nang umiikot sa social media. Sa isang bahagi ng vlog, diretsahang tinanong ni Yen si Chavit kung ano ang masasabi nito tungkol sa mga espekulasyong nagkaroon umano sila ng anak. "Ano ang comment mo sa mga rumors tungkol sa atin?" tanong pa ni Yen. Pabirong tugon naman ni Chavit, "Palagay ko ikaw lang ang makakasagot niyan." Dagdag pa ng dating gobernador, hindi na bago sa kanya ang mga ganitong intriga at hindi na rin siya naapektuhan ng mga bashers dahil karamihan daw sa mga ito ay naniniwala lamang sa mga pekeng balita. "Well, wala naman. Okay lang dahil yung iba marites lang," sagot pa ni Chavit. Sa parehong vlog, iginiit muli ni Yen na walang katotohanan ang kumakalat na balita at malinaw na chismis lamang ito. Anya pa niya, matagal nang malapit si Chavit sa kanilang pamilya at itinuturing na nilang parang pamilya ang isa't isa. "Parang more than a decade na kasi he's a good family friend. Super tropa ito ng aking parents. Kaya lagi tayo naiisyo. Meron pa nga daw tayong anak, di ba? Malaki na raw yung anak natin si Yan Yan," pahayag pa ni Yen. Dagdag pa ng aktres, nakakatawa at minsan nakakastress na paulit-ulit siyang nadadawit sa parehong isyo. Kaya naman, minabuti niyang linawin ulit ito upang matapos na ang mga maling haka-haka. Sa parehong vlog, tinanong si Chavit tungkol sa kanyang celebrity crush at ideal girl. Pabirong tumingin siya kay Yen dahilan para matawa ang aktres. Ngunit agad din niyang nilinaw na ang kanyang ideal girl ay simple lamang at hindi dapat isapubliko ang ibang detalye. "Apart from being simple, meron akong standards na akin na lang. Huwag na natin i-share," ani Chavit sabay tango ni Yen bilang pagsasang-ayon. Pag-amin na hindi naging madali ng tanungan. Towards the end of the vlog, inamin ni Chavit na ito ang isa sa mga pagkakataong nahirapan siyang sumagot sa mga tanong dahil sa dami ng mga intriga at sensitibong paksa. Natawa naman si Yen at sinabing sanay na siya sa ganitong mga isyo, pero para mas mabuting ipaliwanag ang katotohanan. Matatandaang ilang beses nang itinanggi ni Yen ang alegasyon na may anak siya kay Chavit. Ayon sa aktres, hindi na niya matiis na patuloy pang kumakalat ang maling balitang ito, lalo na sa social media at platforms gaya ng TikTok. "Yun talaga yon, nakikita ko sa TikTok. Nagkalat na malaki na daw yung anak namin. Yes, malaki na siya. He's 11 years old pero hindi po namin yun anak. Kapatid ko po siya." Mariing paglilinaw ni Yen. Sa kabila ng paulit-ulit na chismis, muling binigyang diin nina Yen Santos at Chavit Singson na wala silang anak at pawang malapit na pagkakaibigan lamang ang namamagitan sa kanila.
At sa pamilya ng aktres. Gayunpaman, tila hindi pa rin matitigil ang ilang netizen sa paglikha ng espekulasyon, isang bagay na patuloy na kinakaharap ng mga artista at personalidad sa panahon ng social media. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!